Good morning. Sa pangalan po ng dakilang Panginoon Jesu Kristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Ngayon po, andito tayo sa ikalawang bahagi na kung saan ating pong tinatalakay ang ng salita ng Diyos na nababasa sa Banal na Kasulatan, at ito'y bibigyan natin ng buhay upang siya'y magamit natin at maiugnay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon po, ang unang aralin na ating tatalakayin, ayon po sa Ebanghelyo ni Apostol San Mateo, sa Kapitulo 16, versikulo 1 hanggang 12. Ang sabi niya dito, at nagsilapit ang mga Pariseo at ang mga Saduceo na tinutukso siya na sa kanya'y nagsisidli na sila ay pagpakitaan ng isang tanda na mula sa langit. Ngayon po, kung pag-aaralan natin, dito sa pambungad pa lang, ang ating dakilang Panginoon, nakapaligid sa kanila yung mga Pariseo at mga Saduceo, hindi naman para makinig kung ano ang sasabihin niya, kung ano ang ibabahagi niya tungkol sa kaharian ng Diyos. Kundi, ang layunin ng mga Saduceo at mga Pariseo, walang iba, yung mga pamamaraan na halimbawa ang ating dakilang Panginoon nagpapakita ng mga himala at mga palatandaan ay para subukin ang ating dakilang Panginoon. Pero po, ang ating dakilang Panginoon, nasa kanya na ang karunungan, kaya hindi po siya masusubok o matuturuan man dahil siya po ay ang nasa kalagayan na mangangaral, tagapagturo, at ang nais niya, hindi niya binibigyan ng pansin yung mga sumusubok sa kanya, kundi kung ano yung pakikinabangin sa kanyang mga sinasabi, lalong-lalo na yung mga mahihina pa ang pananampalataya. Kaya nakapokus po ang ating dakilang Panginoon doon. Ano ang sagot ng ating dakilang Panginoon? Datapwat siya'y sumagot at sa kanya'y sinabi, sa kinahapunan ay sinasabi ninyo, bubuti ang panahon sapagkat ang langit ay mapula. Kaya kung aralin natin, hindi ba marami ngayon ang nagsasabi ngayon sa social media na dahil nakita ng isang araw na ang ulap o kalangitan naging mapula, ang sabi, bubuti ang panahon. Yan ang kasabihan ng mga tao.
Sabi pa dito, at sa umaga, kayo'y uunos sapagkat mapula at makulimlim. Kung dalawang klase, pag mapula lang, ibig sabihin bubuti. Pero pag makulimlim at mayroong mapula, kayo, sabi dito, ay uunos. Kung kayo'y marunong magsikilala ng anyo ng langit, datapwat hindi nyo na nakikilala ang mga tanda ng mga panahon. Totoo po. Ngayon, ang tao nakapokus lang kung ano ang nakikita sa kalangitan, mga palatandaan, na uulan lang o kung bubuti ang panahon. Pero ay tinuturo ng ating dakilang Panginoon, yung mga dakilang mga palatandaan. Ano ba ang nangyayari sa atin ngayon dito sa sanlibutan? Hindi ba sunod-sunod na yung mga kalamidad? Hindi ba lumalawak ang pangangaral ng evangelio? Hindi ba napakaraming mga nangyayaring mga sakuna, katulad ng mga lindol, mga labanan ng bansa laban sa bansa, kaya awayan, kaharian laban sa kapwa kaharian. Yun ang nais tukuyin ng ating dakilang Panginoon na mga palatandaan. Sapagkat kung ang tao tumitingin lang sa magiging kalagayan ng panahon, hanggang sanlibutan lang ang nais lang natin tukuyin na dapat natin malaman. Bakit hindi natin ilagay natin sarili doon sa mga kapanahunan na malapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Panginoong Jesucristo? Ibig sabihin, ang paglalaanan natin, hindi yung pansariling pangangailangan, hindi yung pansariling layunin, unasa natin, kundi ano ba ang magiging kalagayan ng bawat isa sa atin ng ating mga kaluluwa sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon. Tayo ba ay naging kalugod-lugod sa Kanya? Tayo ba ay nakasunod sa Kanyang kalooban? O dahil lang sa mga, o kaya dahil lang sa mga pangyayari, mga sakuna, natatakot tayo na baka sakali sa pamamagitan ng mga pangyayari, ito lang ang kinakatakutan natin. Yung mangyayaring bagyo. Ang kinatatakutan natin, walang iba yung pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, ano ba ang magiging kalagayan ng ating nag-iisang kaluluwa. Kaya yun po ang sinasabi dito na tinutukoy ng ating dakilang Panginoon.
Sabi nito, ang isang lahing masama at mapangalumya ay humahanap ng tanda. At hindi siya bibigyan ng anumang tanda, kundi ang tanda ni Jonas, at siya'y iniwan niya at yumao. Tayo po nakikilala ng ating dakilang Panginoon na yung mga Pariseo o mga Saduceo, ang tawag sa kanila ay mga lahing masama. Bakit po? Ano po ba ang mga Pariseo? Ang mga Pariseo, walang iba, ito yung nakakaalam ng mga kautusan ni Moises. Marunong silang magpaliwanag, mag-interpret, magbasa ng mga kautusan ni Moises. Pero, sa kabila po nun, na alam nila, kaya nilang talakayin yan o ipaliwanag, pero yung sarili nila, hindi sila kasali sa pagtuto. Kaya ang nangyayari, nagiging ipokrito o mapagpaibabaw, sabi sa atin ngayon, plastic. Kumbaga, pakitang tao lang ang kabutihan, pero sa loob o kaloob-looban niya, hindi naman pala siya tunay na isang tao na nakikita natin sa pangkaraniwan. Kaya dapat po ingatan natin yan. Sila po yung Pariseo, sumusunod sa kautusan ni Moises. Ang mga Saduceo naman, yung mga alagad naman ni Sadok. Kaya tinawag silang mga Saduceo. Kaya ano yung sabi dito sa kasunod na bahagi? At nagsidating ang mga alagad sa kabilang ibayo at nangakalimot na mga dala ng tinapay. At sinabi sa kanila ni Jesus, kayo'y mag-ingat at magsipag-ilag sa libadura ng mga Pariseo at mga Saduceo. Ngayon po dito, ang ating dakilang Panginoon ay meron siyang 12 alagad. Binigyan niya po ng warning na magsipag-ingat sa libadura ng mga Pariseo at mga Saduceo. Ano po yung libadura? Ang libadura, ito po yung aral ng pandaraya. Bakit po? Ang libadura po kasi, kapag yan po ay inilagay mo sa harina, napapaumbok niya. Ibig sabihin, pwede siyang ihalo sa aral na maganda siyang pakinggan, unawain, pero wala naman kabuluhan. May halo, kumbaga mayroong mga siningit doon na mga hindi naman nagmumula sa original na mga kautusan. Kaya sinasabing libadura.
Sa panahon natin ngayon, napakarami naman yan. Dahil mayroong mga nangangaral ng ebanghelyo na hindi naman sumasang-ayon doon sa mga kasulatan. Kumbaga, sariling haka-haka lang ng tao. Intensyon lang na dumami at lumago at yung pagkakapatiran nila, kumbaga, nagpapaligsahan kung sino yung marami, sino yung magaling, at sino yung maliligtas. Hindi po yan ang ibig sabihin ng ating dakilang Panginoon. Kasi sabi niya, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Ibig sabihin, hindi sa pamamagitan ni Pedro, kundi sa pamamagitan mismo ng ating dakilang Panginoon. Ang lahat na lumuluwalhati at kumikilala sa ating dakilang Panginoon, na bilang Panginoon, ito na po yung nasasakop ng kanyang iglesia. Ibig sabihin, pang worldwide, pang international yung iglesia na itinatag ng ating dakilang Panginoon. Hindi gawa ng isang tao na nagtayo ng isang sekta o relihiyon na nababanggit ang pangalan niya, kundi dapat ang tinatawag na iglesia na yan, naroon si Jesus mismo ang pinakasentro, walang ibang tao involved. Yan po yung iglesia na itinatag ng ating dakilang Panginoon. Dahil siya po yung bato. Ibig sabihin, nakalakip ang pangalan ng ating dakilang Panginoon doon sa iglesia na yun. Kaya dito, kung titignan natin, pinapag-ingat ang mga alagad ng ating dakilang Panginoon sa mga lipadura ng Pariseo. Ganun din tayo. Mag-ingat din tayo sa mga aral na ating napapakinggan dahil baka pandaraya. Paano natin masasabing intensyon natin pandaraya? Kasi pagkatapos ng Ebanghelyo, may singilan. May sinasabi, "Abuloyan lang naman yan." Ika po, o kaya mga kaloob, kung titingnan natin, saan ba nakapokus? Doon sa abuloyan o doon sa kaligtasan ng bawat isa sa ating kaluluwa? Yung kung nakapokus doon sa kaligtasan, walang iba, ipapasok lang sa ating isipan ang tinatawag na salita ng Diyos. Doon po tayo mabubuksan ang ating mga kaisipan. Bagamat tayo'y nasa kahinaan ng karamdaman, kalumbayan man, o mga problema, malalagpasan po natin yan dahil yung salita ng Diyos ang magpapalakas po ng ating mga kalooban. Sabi dito, At sila ay nangakatwiran sa kanilang sarili na nagsasabi, "Hindi tayo nangakapagbaon ng tinapay." At nang matalastas ni Jesus ay sinabi, "Kung kayo kakaunti ang pananampalataya, bakit kayo nangagbubulay-bulay sa inyong sarili sapagkat wala kayong tinapay?" Kaya kung titingnan natin, nung lumakad po ang mga alagad ng ating dakilang Panginoon, kasama ang ating dakilang Panginoon. Kumbaga, wala silang bitbit na baon. Ngayon, nag-usap-usap kayo ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon, "Naku, wala tayong tinapay." Pero ang ating dakilang Panginoon, dahil matatalas ang kanilang pag-iisip, sabi niya, "O kayong lahi ng kayong kakaunti ang pananampalataya, bakit kayo nangaalinlangan?" Kaya po, pinapalakas ng ating dakilang Panginoon yung kalooban ng mga alagad niya. Kaya tayo naman po, minsan wala tayong makain, wala tayong mainom, wala tayong pakikinabangan para mataas ang ating katawan. Marahil kung mahina ang ating pananampalataya, hindi po tayo bubuksan ng ating mga kaisipan para ituro sa atin kung sa papaanong pamamaraan magkaroon tayo ng pagkain o tinapay. Kaya po, magtiwala na tayo sa ating dakilang Panginoon. Sabi niya, ang Diyos provider. Hindi pa nililikha ang tao, si Adan at Eva, lahat ng kailangan ng tao nariyan na. Una niya nang ginawa. Kaya po, kung mahina ang ating pananampalataya sa ating dakilang Panginoon, matutulad tayo dito sa mga alagad na nakapokus lang doon sa nakikitang biyaya na wala silang tinapay na bitbit. Kung kaya nang gawin ng ating dakilang Panginoon, yung limang tinapay at dalawang isda, ginawa niyang pakainin ang 5,000 mga lalaki, hindi pa kasama ang mga babae at mga bata. E paano pa kaya kung wala? Imagine, lima plus dalawang isda, pito, kaya niyang pakainin, i-multiply hanggang mapakain yung 5,000 men na hindi kasama ang mga babae at mga bata. Ibig sabihin, nagmimilagro po ang ating dakilang Panginoon. Isa na lang milagro. Halimbawa, kapag ang tayo po ay nasa pagtatrabaho, hindi ba minsan inuubos natin ang isang linggong trabaho? Lunes hanggang Biyernes o kaya hanggang Sabado. Ang tanong, sa sinahod ba natin sa isang linggo, may sumobra ba? Nagtrabaho ka naman ng dalawang araw o tatlong araw, Kakain ka naman ng isang linggo, ang tanong, nagkulang ba? Ibig sabihin, hindi natin namamalayan na pinoprovide na pala ng ating dakilang Panginoon yung pangangailangan. Sa papaanong paraan? Kaya po, halimbawa, malaki na ang sahod, malaki naman yung gastos. Nariyan yung araw-araw may sakit yung anak, nasusunod yung luho. Pero kapag kakaunti yung pumapasok na pera, ibig sabihin niya, iniingatan ng Diyos yung kalagayan o kondisyon ng ating katawan para hindi magkaroon ng karamdaman. Dahil gastos po yun. Magkano na lang ang isang tableta o kapsula para lang inumin natin? Hindi ba ga nakakadagdag yun sa pangangailangan natin? Katulad ng halimbawa, meron tayong mga estudyante. Di wala tayong hanap buhay, hindi ba ga? Gobyerno na ang gumagawa ng paraan, walang pasok, hindi wala tayong maipapabaon. Kaya po, kung ginagawa natin, hindi lang natin yung napapansin. Pero Diyos po ang gumagawa ng paraan. Siya po ang nagpo-provide. Binabaliwala lang po natin. Kaya dapat, kung yan po ay napapansin natin, ipagpasalamat natin yung survival, yung pagtatagumpay natin araw-araw na nakaraos tayo sa buong maghapon ng ating pangangailangan. Yan po, malaking bagay na yan sa ating dakilang Panginoon na siya'y pasalamatan. Dahil siya'y nag-provide na hindi na naabot ng ating pag-isip, pero ginagawa pala niya sa atin. Ano pang sabi dito? Hindi ba baga ninyo natatalastas at hindi ninyo naaalala ang limang tinapay at sa 5,000 lalaki? Kung hindi ba yan yung sinabi ko? At kung ilang bakol ang iyong naligpit? Ibig sabihin ba, doon sa limang tinapay, napakain na yung 5,000, kasama at napakain na yung 5,000 lalaki, maliban pa dun sa mga babae, at ganoon din sa mga bata, meron pa silang naitabi. Sabi nito, ilang bakol ang iyong nailigpit? Ibig sabihin, na-reserve pa, na-preserve para magamit sa iba pang mga tao. Limang tinapay lang yun. Ibig sabihin, milagroso talaga ang ating dakilang Panginoon. Kaya kung ngayon, halimbawa, narito tayo sa nalalapit na panahon na kinatatakutan natin ayon sa mga balita. Kapag malakas ang ating pananampalataya, hindi po tayo matitigil. Dadaan lang yan sa buhay natin ang mga pagsubok na kalamidad.
Kaya po, kung ang ating dakilang Panginoon ang gumagawa ng paraan ng mga milagro, magtiwala lang po tayo sa Kanya. Sabi ninyo ng ating dakilang Panginoon, ano hindi ninyo napag-uunawa na hindi ang sinabi ko sa inyo tungkol sa tinapay? Datapwat kayo'y mag-ingat sa lebadura ng mga Pariseo at ng mga Saduceo. Kung titingnan natin, sino po ba yung mga Pariseo ngayon o yung Saduceo? Yung mga mahihina ang pananampalataya. Kung titingnan natin, ang Diyos gumagawa ng paraan para ingatan tayo, iligtas tayo sa kapahamakan. Siya po ang ating tagapagligtas. Ngayon, hindi ba mapamilya, Facebook, sa YouTube, pati sa mga balita ng radyo, TV, o dyaryo, hindi ba tinatakot tayo tungkol sa kalamidad? Ngayon, ang Diyos lang ang mapagkakatiwalaan natin na maaasahan natin para ma-survive natin yung mga magiging mangyayari ngayon sa susunod na araw. Kaya magtiwala lang tayo sa Kanya at tayo iingatan niya. Huwag tayong panadaig sa mga turo o sinasabi sa mga social media na ikapapahamak natin, kundi ang isipin natin yung maligtas tayo, magtagumpay tayo dito sa darating na bagyo. Sabi pa dito, nang magaganap kanilang natalastas, na sa kanila'y hindi ipinag-utos na sila'y magsipag-ingat sa lebadura ng mga tinapay, kundi sa mga aral ng mga Pariseo at ng mga Saduceo. Kaya salamat sa Diyos na buksan yung mga isipan ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon na napatalastas nila. Hindi pala yung tinapay ang pinag-uusapan dito o yung libadura ng tinapay, kundi yung aral na nagiging ginagawang panlinlang sa isipan ng mga tao. Dapat po pala hindi tayo mag-focus doon. Kasi po, halimbawa gayon, may bagyo, negative na bagay yan. Ikapapahamak yan. Maging positive tayo. Kung ano man ang ating lakas ng paniniwala. Sabi niya, kung ang bahay gigibain, gigibain talaga. Anong mahalaga, nariyan lang yan sa paligid, pwede mong itayo. Dapat maunawaan natin lahat po ng pangangailangan natin.
Nariyan lang ang ating dakilang Panginoon. Kalabitin lang natin sa pamamagitan ng panalangin. At bubuksan ang ating kaisipan, tuturuan niya tayo kung paano tayo magtagumpay sa pang-araw-araw na pamumuhay. Siguro yun lang pakikibahagi natin. Salamat sa Diyos at ang ating karamihan, kahilingan, tinulungan natin sa Kanya. Ipagkatiwala natin sa pagagaling natin sa pangalan ni Kristo Jesus. Salamat. Magandang tanghali sa bawat isa.